Hello mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Ah, pakinggan po natin yung sagot ni Congressman Ortega sa sinabi ni Mayor Baste na diversionary tactic lang ang impeachment trial doon sa vicam na pinasa nilang budget doon sa Kongreso. So, pakinggan po natin ang kanyang sagot kung sino ba talaga ang totoong nag-divert ng issue. Si Baste ba o yung mga congressman na nasa ni si nasa Kongreso ngayon? Pakinggan po natin ang kanyang sagot doon sa tanong ng isang reporter ng sa press con. Uh, sandali lang po mga kababayan. Uh, pakinggan niyo po natin si Congressman Ortega.
June.
Sir, sinabi po ng kapatid ni V P Sara Duterte na si uh, Davao City Mayor Baste Duterte sa kanyang podcast na yung impeachment trial ay distraction lang, isang panlilihis umano po para ilayo yung attention daw ng publiko sa controversy po ng budget ng twenty twenty-five G A A. Tinawag din po niya itong panic response ng Administrasyong Marcos sa lumalakas na criticism daw po tungkol sa pondo.
Mm, likewise, distraction din yung ginagawa nila. Kasi nga, hindi pa rin nila nasasagot si Mary Grace Piattos. So, hanap-hanap distraction, hanap-hanap diversion, para hindi pag-usapan. Adi, dumidiskarte pa rin sila.
Okay, narinig niyo po ang sabi niya? Dumidiskarte pa rin sila. Ah, Miss Congressman Ortega, tanong ko lang po ito. Sino po ba ang nagpasa ng budget sa vicam? Di ba po kayong mga congressman? Sino po ba ang mga nag-insert doon sa budget na two hundred forty-one billion ayon naman kay Congressman uh, Alvarez, na ang na-insert na pera is two hundred forty-one billion ayon yan kay di umano kay Congressman Alvarez. Ngayon po, tanong ko lang po ulit, sino po ba ang mga pumirma sa impeachment trial ni V P Sara? Di ba po kayo rin mga congressman? So bakit po ninyo nasabi na ang mga si mga Duterte ang nagda-divert ng issue? Wala pong malinaw kayong sagot, Mister Congressman Ortega. Bakit po nasingit si uh, Mary Grace Piattos. Hello, Congressman, ang layo ho ng sagot ninyo doon sa tanong ng isang reporter sa inyo. Sino po po talaga ang totoong nagda-divert ng issue? Ang mga Duterte ba? O ang kayo mga congressman? Mister Congressman Ortega. Siguro ito po, may, may, uh, Congressman Ortega, maintindihan po ito kahit na pinakabobong tao na sa Pilipinas. Ako, hindi naman po ako matalino, bobo rin po ako eh. Pero naisip-isip ko, bakit ko kaya, bakit mo kaya nasabi na ang mga Duterte nagda-divert ng issue? Samantala, kayo naman ang may gawa ng problemang ito. Di ba po, Mister Congressman? Isipin nyo na lang po. Nagpasa kayo ng budget sa vicam na may blanco. Oh. Di ba po? Blanco. Nung pagka, pagdating sa G A A, may, ka, may, may, may laman na. Ang tanong kasi dito, Mister Congressman, sino po ba nag-insert doon? Yun po ang hindi nyo masagot, Congressman. Huwag niyo po, kayo po ang nagda-divert ng issue. Ang tanong po ng bayan, sino po ang nag, nag-insert doon? Inamin na rin po ni Congresswoman Quimbo na may blanco talaga. Ang tinuturo niya, yung mga ano, utusan doon. Bakit? Ang tanong dito, bakit yung mga clerk ba yun o ano, ano man yung mga staff doon ng mga mag-insert ng budget? Di ba po? Wala naman sila, hindi naman sila kasama doon sa usapan. Hindi naman sila ang nag-ano, anong karapatan nila para mag, mag-insert doon? Mister Ortega, Mister Congressman, wag niyo po, nilalay, kayo po ang naglalayo ng issue eh. Bakit? Kayo ang gustong pagtakpan ng issue dahil pinasok niyo kagad yung impeachment. Dahil alam niyo, ma- mainit na yung clamor sa inyo, Mister Congressman. Nagdali-dali kayo pagpirma agad ng mga para ma-impeach ninyo si Sara sa Congress. Di ba po? Sino po kaya ang totoong nag-divert ng issue? Ang mga Duterte ba? O kayo? Kayo ho ang may gawa ng problemang ito, Mister Congressman Ortega.
Tanong ko lang po yan, sir. Bakit po nyo nasabi na ang mga Duterte ang nag, ang nag-ano ng issue? Nag-divert ng issue. Eh samantala, kayo naman po yung maglumikha ng problema. Hindi po nilikha ng mga Duterte yan, sir. Kayo ho ang may gawa niyan kasi kayo ho yung mga congressman. Di ba po, sir? Bakit ho ganun? Bakit nyo pinipilit na i-divert doon sa mga Duterte ang problema na kayo ang may gawa? Kami po ba ang may gawa niyan, sir? Sir, pakisagot lang po. Kasi nag, nag, nagugulan na ho kami. Ano ho ba talaga ang totoong nangyari dyan? Oh. Bakit po ganun? Pilit niyong nililihis yung issue. Ang issue dito, sir, kung sino at kung nag-insert dun sa pera. Ba't hindi niyo masagot yan, sir? Bakit niyo ida-divert doon sa issue na ang mga Duterte ang nagda-divert ng issue, eh kayo naman ang may gawa niya? Pakisagot lang po, Mister Congressman. Okay, pakinggan naman mga kababayan. Pakinggan naman po natin itong sabi ni Ra- Harry Roque na mahirap talagang ipag-ibenta ang isang produkto kung bulok na. Pakinggan po natin ang sagot ni uh, Claire Castro kay Harry Roque. Pakinggan po natin mga kababayan.
Ano, uh, ma'am, good morning po. Ma'am, may we just get your quick reaction sa recent pronouncement ni former spokesman Harry Roque na kahit gaano ka kagaling na salesman, kung hindi maganda ang produkto, mahihirapan kang ibenta. Good luck daw po sa inyo ni Secretary Jay Ruiz.
Naniniwala po talaga kami na mahirap ibenta ang bulok o masamang produkto. Mahirap po talagang ibenta kapag ang ibinebenta mo ay kailangan mo pang linisin ang mga sinasabi. Mahirap ibenta ang mga tao na ang lagi nababanggit ay joke lamang yan. Hindi po
Tingnan mo mga kababayan ang sagot ni at ni uh, Claire Castro.
Mahirap ibenta yung bulok. Talaga po, kasi bulok, bulok po talaga si B B M. Eh. Ngayon, pinaikot-ikot niya yung tanong. Ang tanong lang naman ni ni Harry Roque, mahirap talagang ibenta yung bulok na produkto. Oh, sabi niya, tama naman yung sagot niya, mahirap. Pero kung napapansin niyo po, saan siya papunta? Papunta sa mga Duterte. Di, pansinin niyo po, mahirap, messenger lang daw sila. Okay, messenger lang po sila. Di ba dapat kung ano lang yung sasabihin ni, ni B B M, yun lang yung sasabihin nila? Eh bakit yung issue niya nakarating doon sa mga Duterte kasi sasabihin niya joke, joke lang pagkatapos. Eh wala naman pong sinasabi si Pangulong Duterte na joke. Di ba? Wala namang nagsasabi ng mga Duterte na joke yung sinasabi nila. Sila lang ang may ano nun na, ewan ko ah, wala akong matandaan sa speech ni doon sa Cebu. Wala naman siyang sinasabi na, yung sinasabi niyang ano, wala naman siyang sinabing joke. Biro. Biro yun. Alam ko, biro niya yung may ano siya di umano na plano ng ganito. Pero, pero kilala naman natin si Pangulong Duterte na parang masabi lang, pero wala namang ano yun eh. Wala naman siyang binabanggit ng mga pangalan. No. Anong joke doon? Kinabukasan, joke daw, yun ang sabi ni Roque. Pero wala naman ako matandaan na nagsasabi si Pangulong Duterte na joke. Pero siguro, pero alam ko, ano lang to, parang ito yung hindi masagot ni Attorney Claire yung tanong ni Harry Roque. Sino ba ang tinutukoy dito na bulok? Di ba po? Na mahirap ibenta. Yan ang tanong dyan. Sino ba ang tinutukoy ni Harry Roque na mahirap ibenta yung produkto na bulok? Di ba po? Yun ang question mark dyan. Ang sagot naman ni ano, mahirap po talaga, mahirap. Pero messenger, papunta siya doon sa mga Duterte. Joke. Di ba? Tapos papunta siya doon sa messenger. O, messenger siya, pero nag-o-opinion siya ng iba. Dapat kung messenger ka lang, kung ano yung sinabi sa'yo ni B B M, yun lang yung sasabihin mo. Hindi ka na mag-o-opinion ng kung ano-ano. Di ba po? Mga kababayan, Itong si Attorney Claire, talaga pong attack dog po talaga ito para sa mga Duterte. Kung nung araw, nung vlog, nagba-vlog pa ito, kung paano birahin sila Larry Gadon, si Pangulong si B B M. Ngayon, nilamon niya na lahat yung mga pinagsasabi niya noon. Pero, ngayon, Panginoon niya na si B B M. Wala talaga itong kaprinsipyo sa buhay. Parang isinuka niya si B B M nung araw, ngayon kinain niya yung suka. Dahil siguro, kasweldo siya ng gobyerno, eh siguro naman, hindi naman siguro mag-o-offer si B B M ng mababang sahod dyan. Eh gagawin ka ba namang attack dog ng palasyo? Di ba po mga kababayan? Sana po pag-aralan po natin lahat ang kanilang mga galaw kasi talagang ngayon pala, pala ano naman nila, plano nila, higpitan yung mga vlogger kasi daw mga fake news. Pero ang hihigpitan nila yung mga D D S. Eh bakit hindi nila higpitan yung sinasabi ni B B M na troll farm niya? Di ba po? Eh para sa ka, ano, patas lang na pag ano, dapat lahat tingnan kung sino ba talaga ang fake news at kung sino ay yung nagsasabi ng totoo. Di ba po? Doon lang po tayo sa katotohanan. Mahirap po talaga ibenta yung bulok. Mahirap magsalita ng fake news. Nagtatanong lang po, opinion ko lang po ito at nagtatanong lang po ako, madam, ha? Okay? Mga kababayan, huwag kong kakalimutan sa susunod na halalan. P D P laban po tayo straight para po sa bayan, para hindi po nila ma-impeach si V P Sara. Kasi masigasig po talaga sila. Araw-araw nilang kailangan umpisahan na, umpisahan na, hindi na kailangan umabot pa ng twenty twenty Congress, kailangan ngayon na bago nila umpisahan yung impeachment trial. Dapat umpisahan na ngayon na din. Okay? Pero mga kababayan, huwag pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aking YouTube channel at Facebook Deo Durano at Facebook Bing Durano. Marami pong salamat. Magandang umaga, Pilipinas.